Today's ganap nga ay may lakad na naman ako syempre. Lumayas na naman nga kami ngayon pero malapit lang yung pinuntahan namin at ito nga yung The Dubai Shop. Located nga to dito sa Tangos, Baliwag, Bulacan, malapit lang sa Jollibee. At ang rason nga kung ba't nandito kami ngayon sa Dubai Shop, abay mamimili nga ako ng sandamakmak na pabango. Actually guys, magkakaroon kasi ng reunion yung family namin at gusto ko nga mamigay ng sandamakmak na pabango. At ayun na nga, spill the tea dahil sasabihin ko na sa inyo kung saan ako namimili ng mga authentic na pabango. Iba't ibang klaseng perfume ang makikita nyo dito at Diyos ko, napakapangmalakasan lahat ng meron sila. At alam nyo ba guys, hindi pa ako vlogger, eh dito na ako bumibili ng mga pabango. Abi, paano ba naman yung mga nabibili ko sa palengke? Diyos ko po, 30 minutes wala ka ng amoy, naksyota. Kaya nga ito sila ate, kilalang kilala na ako dahil college student pa lang ako, eh sa kanila na nga ako kumukuha kahit nung wala pa silang shop. Proven and tested, lahat ng tinitinda nila dito ay mga authentic. This time nga nanghingi nga ako kay ate kung ano yung mga bago nilang labas at yun nga yung pamimigay ko. Ngayong araw nga ay mag-hoard na ako ng ubod ng daming pabango dahil feeling ko kapag kabandang ber months na, eh, mauubusan na ako ng stocks. Kaya naman ayan, nag-start na nga ako ng manguha ng mga bibilhin ko at sabi ko nga kay Bebo siya na bahala sa mga panlalaki. At alam nyo ba, isa sa mga rason kung bakit dito ko napiling bumili ko, napakamura ng mga paninda nila dito para kang bumili sa US. Pero alam nyo ba yung iba dyan, hindi ko talaga ipamimigay sa reunion dahil ako mismo ang gagamit niyan. Iba't ibang mga brand nga ang makikita nyo dito at marami naman kayong choice. Nagtataka na nga to si ate kung bakit daw napakarami ko daw bibilhin ngayon. Sabi ko nga sa kanya yung buong pamilya ko kasi walang amoy. Charis. Patulong na nga lang ako dito kay Bryvlog at kay Jay kung ano yung mga best scent para sa mga candle. Kung ano-ano na rin kasi mga pinag-aamoy ko at naghalo-halo na nga yun sa ilong ko. At maya-maya nga napansin ko napakarami ko na palang napamili. Diyos ko. Sabi ko nga kay Bebo, all goods na ako at siya naman na ang bahala para sa mga panlalaki. Meron din sila mga Adidas dito na higit na mas mura sa mga mall price. At tuwing napupunta nga kami dito ni Bebo, akala nyo ba ako lang ang namimili ng marami? Abay pati siya nag-hoard talaga dito ng mga pabango niya. Dahil sa totoo lang, mas nakakamura talaga kami dito guys. Ito na nga yung mga napamili ni Bebo, yung iba dyan ipapamigay namin, yung iba panigurado sa kanya. Sabi ko nga dito kay ate pwede na niyang i-punch pero maya-maya eh humihirit na naman nga ako. Nakita ko kasi itong mga minis na Bath and Body Works at naisipan ko nga ibili si Ditche dahil malapit na nga ang pasukan. Feeling ko nga sobrang dami na nito para sa mga ipamimigay ko sa reunion kaya sinabi ko kay ate ay pwede na yan. Actually, hindi ako masyadong kinakabahan sa magiging bill namin dahil nga yung mga price dito ay hindi naman ganun kamahalan. Recommended ko tong The Dubai Shop dito sa Tangos, Baliwag, Bulacan kung naghahanap nga kayo ng mga panregalong perfume. At alam niyo ba guys, dati yung shop nila ate, hindi ganyan karami yung stock. Nakakatuwa kasi ang dami na palang bumibili sa kanila at yung iba ay nagiging reseller na din. At actually guys, hindi lang pabango ang meron sila dito dahil nagtitinda din sila ng mga authentic shoes kagaya nito. Pero sabi ko nga kay Bebu, authentic na pabango lang ang kaya muna natin ngayon kaya wag ka muna mag-touch-touch dyan, naksyota. At alam nyo na nga ngayon kung saan ako namimili ng mga pabango kaya naman kung gusto nyo magpunta, magpunta kayo. Go! At kaya siguro na Dubai Shop ang tawag dito, eh parang nga naman ako nag-Dubai sa dami ba naman ng pabangong pinagbibili ko. Ewan ko na lang talaga nito kung hindi pa bumango ang buong pamilya ko sa paningin nyo. Charis. After nga namin mamili ng pabango, ay dumiretso nga kami dito sa may unit of Baliwag para umaura muna syempre.
Grabe, napakarami pa kasing kulang na gamit sa apartment namin at kailangan na kailangan namin mamili. Naksyo tayo mga kasama kasi namin dun pa nilang makakera. Kaya sabi ko nga sa kanila, kahit gaano ako kabisi, sige ako na lang mamimili ng mga gamit natin. Inuna na nga namin ni Bebo ang pagbili namin ng kalan dahil nanghihiram lang kami sa kapitbahay, naksyuta. At pati ba naman ang kawali namin, hinihiram lang din namin sa kapitbahay. Diyos ko, mga karine. Bay, naksyuta, ginawa nilang kamag-anak yung kapitbahay namin dun. At syempre, dahil wala pang ang budget yung mga kasamahan namin, sabi ko sa kanila, mamimili na lang muna ako yung mga kinikilo-kilong mga pinggan. Natawa nga ako dito kay Bryvlog, grabe naman ang hirap ng buhay. Kahit daw may crack na pinggan, pwede na. At ayun na nga, namili na lang nga muna kami ng medyo matinu-tino pa. At after that, naglibot-nilibot na nga lang muna kami ni Bebo at iniisip pa namin kung ano pa yung mga kulang. Pumili na nga lang muna kami ng mga baso dahil Diyos ko, sawang-sawa na kaming uminom sa takip ng jug. Naksyuta. Ay Diyos ko, kasakit yung biye. 15 pesos lang pala ang mga baso dito, ba't hindi kami makabili? Inuna nga namin yung mga gamit panluto dahil Diyos ko, nang kahihilig namin kumain, wala kaming gamit pangluto. At panigurado nga, sawang-sawa na yung kapitbahay namin sa amin, nahihiya lang magsabi. Kanina pa nga kami naglilibot-libot dito sa Unitop at Diyos ko, inabot na nga kami ng gabi. Tulong-tulong na nga kami at naalala nga namin wala pa pala kaming tauban ng pinggan. At sa ngayon nga, itong Orocan na lang muna ang bibili namin dahil yan pa lang ang pasok sa budget. Nagtagal pa nga kami ng very light dyan dahil itong si Bebo, Diyos ko, namimili pa ng magandang kulay. At fast forward, nung makumpleto na nga namin yung mga gusto namin bilhin, ay nagbayad na nga kami. At grabe, napakarami pala namin napamili. Paano na naman namin yung pagkakasyahin sa kotse, naksyuta?
Matanong ko lang sa inyo, nasubukan nyo na ba maglaro at mag-withdraw sa Diamond Game? Unahan ko na nga kayo, itong laro na to ay para lamang sa mga matatanda at mahigpit na pinagbabawal sa mga bata. At higit sa lahat, ito ay libangan lang. Para mag-register, fill upan nyo lang lahat yan, ilagay ang inyong mobile number at ganun lang kadali meron na nga kayong account dito sa Diamond Game. Dami nga kayong laro na pwede pagpilian dito. May color game, toss coin at iba pa. Itong color game nga ang pinakamadaling laruin dito dahil mamimili ka lang din naman ng kulay. Para ka nga lang din nasa peryaan, pero ang kaibahan dito sa Diamond Game, hindi mo na kailangan lumabas. Kung gusto nyo rin itong laruin, makikita nyo yung link sa comment section at doon nyo rin makikita yung referral ID. Dali nga lang din mag-cash in at mag-withdraw dito dahil may mga instruction din naman. Pero uulitin ko, itong laro na to ay strictly for adults only. Yan lang naman. Salamat!